Hello mga ga, may mga upload na po ako nito before pero medyo matagal na ho yun. Ay ulitin lang po natin ngayon para po sa ating mga bagong followers. At lalo na po sa mga palangga natin na bago pang nag-bakery at yung may balak pa na mag-bakery ay pwede talaga nila itong gawin para pangsimula po nila. Kaya simulan na po natin. Bago po tayo magawa ng ating dough ay magluto muna tayo ng ating mga palaman. So ito po yung palaman ng ating pandikoko. Meron po ako ditong kinudkod na fresh na niyog at lagyan lang natin ito ng 1 cup ng light brown sugar, 2 tablespoon ng ating margarine at 1 tablespoon ng vanilla extract. Paghalo-haluin lang po talaga natin yung mga ingredients nito at haluin lang po natin yan hanggang sa maluto na yung niyog. At pag nag-aroma na po yung amoy na yung nag-moist na po yung ating niyog ay okay na po yan. I-transfer na po natin dito sa ating lagayan. At dito gagawa naman tayo ng palaman na ito po yung gagawin nating ipalaman sa mga sari-sari po natin na tinapay. So dito kailangan lang po natin ng 2 cups na first class flour at 2 cups na light brown sugar. At lagyan natin ito ng half cup ng powdered milk. And then haluin at lagyan natin ito ng 3/4 cup ng margarine. At kailangan natin itong lamas-lamasin. Kailangan talaga natin itong paghalo-haluin. At hindi natin dito kailangan ng gloves kasi ay napakalagkit po. Ay kamayin po natin ito basta malinis lang po yung ating kamay. At maglagay lang po tayo dito ng mga 1/4 cup ng ating tubig. Ayan, tinanggal ko po talaga yung gloves natin dyan kasi napakalagkit po talaga. Hindi po pwedeng mag-gloves po tayo. Lamas-lamasin o mikos-mikusin lang po talaga natin yan hanggang sa maging ganito po yung consistency ng ating palaman na parang nagkaroon na po tayo na parang dough. At paghati-hatiin lang po natin yung ating palaman para sa isang timplahan po natin ay magkaroon po tayo dito ng tatlong kulay. At dito sa isang hati po natin ay lagyan ko lang po ito ng flavor OB, ay pwede ding maglagay kayo ng food color. At lamas-lamasin lang po natin yan until well combine po yung ating flavor. At ito is set aside lang muna natin. At yung isa naman nating hati ay lagyan ko lang po ito ng food color na orange. At ganun lang po yung gagawin natin. Press lang, idiin-diin lang po natin. Masa-masahin lang po talaga natin yan until well combine yung ating kulay at isit aside na po natin. At yung natira po natin na palaman ay ito'y plain lang. Hindi na tayo dito maglagay ng kulay. At ito na po yung 4 natin na kilo ng dough na gawin po natin itong sari-sari na tinapay. Yung ating mga ingredients dito sa ating dough ay nasa video screen lang po natin. Pinaghalo-halo ko na po yan para hindi na po humaba masyado yung ating video. Ganun lang din yan naman mga ga, yung mga ingredients po natin ay paghalo-haluin lang po yan natin. Basta siguraduhin lang po natin na matunaw yung mga dry ingredients natin bago po natin lagyan ng harina. At itong aking dough ay padaan ko lang po ito sa aking dough roller machine, pero hatiin lang po natin yung ating dough para hindi din tayo maalsahan at para magaan lang din po yun pagmamakinahin. At pagkatapos ay pinutol ko lang ho yan sa 30 grams. Yes mga ga, 30 grams lang po yung putol ko kasi lagyan lang naman natin ito ng palaman at tag 5 piso po yung bintahan namin dito. At dito gagawa po ako ng dalawang klase ng squash bread. Yung isa ilagyan ko po ito ng streusel At yung isa ay hindi lang, bali lagyan ko lang ng cheese sa ibabaw pag ito'y naluto. Bali yung gagawin natin dito, lagyan muna natin ng mga palaman at pagkatapos ay saka na po natin ito hiwa-hiwain. At nasa 10 grams lang po yung timbang ng aking palaman dito. At hindi lang po ako dito mag-egg wash kasi mamaya ibanyahan lang naman natin ito ng condense at saka lagyan ng grated cheese. At ito po yung lagyan po natin ng streusel. At ito yung ating streusel mga ga. Nasa video screen po natin yung ating ingredients ng ating streusel, yung ating topping. Sa ating streusel ay paghalo-haluin lang po yung mga ingredients at mikos-mikosin or lamas-lamasin lang po talaga natin yan hanggang sa magkaroon po tayo ng crumbs. At binanyahan ko lang po ito ng tubig para dumikit dito yung ating ginawang toppings and then salansan lang po natin yan. At ito naman yung tawag namin dito ay panditsinilas. Pagkatapos malagyan lahat ng palaman ay palaparin lang po natin yan at saka i-roll. At may video na po ako nito mga ga, na-upload na po natin dito yung 1 kilo at yung palaman po natin doon ay OB. At medyo matagal na ho yun, mga 2022 pa ata. Pagkatapos po natin yung i-roll ay i-fold lang po natin yan at hiwain dito sa gitna. At dito din hindi din tayo dito mag-egg whites kasi pag naluto ito mamaya ibanyahan natin ng margarine at saka lagyan ng white sugar. At pag nalambot na po talaga yung ating dough ay pwede na po tayo ditong gumawa ng ensaymada. Itong ensaymada po natin mga ga ay wala lang po itong palaman, bali margarine na lang po yung pinahid ko. Pahiran lang po natin ito ng margarine para ito'y lalapad at pagkatapos ay i-rolyo lang po natin yan. At ito lang din po yung aking proseso at naka-upload na din tayo dito mga ga ng 1 kilo ng munggo ensaymada. Bali may munggo po yung palaman na yung ating ensaymada. At bago po natin ito i-form ng paikot yung ating ensaymada ay palambutin muna natin yung ating dough para hindi po siya maputol. At ito na po yung isang hati ng ating dough at pinadaan ko na po ito sa aking dough roller machine. And then putulin ko lang din ito ng 30 grams. At timing din na malambot na po yung ating ensaymada dough ay pwede na po natin niyang i-form ng paikot. At gagawa po ako dito ng dalawang klase din ng ensaymada. Yung isa dito ay banyahan natin mamaya ng margarine at saka lagyan ng asukal. At yung isa dito ay lagyan po natin ito ng streusel or yung ating toppings. At ito namang tawag dito namin mga ga ay pandiribon. Ganon din mga ga, lagyan ng palaman pagkatapos laparin at saka i-roll at saka po i-fold at hiwain sa gitna at saka ipaikot, ano ba <laughs> ipasok po para maging ribbon. At saka ipalubog po natin dito sa ating streusel at saka isalansan lang po natin yan. Yung ating mga plansya pala ha, ay pwede lagyan po natin ng shortening para hindi didikit dito yung ating tinapay pag naluto. At ito naman yung ating OB German Rolls. Ay may upload na po tayo dito mga ga, 1 kilo at chocolate German rolls po yung ating tawag doon kasi chocolate po yung ating palaman. At ganun din mga ga, irolyo lang po dyan natin at saka hiwa-hiwain dito sa ibabaw.
Ay.
At ito po yung tinapay natin na hindi po natin ito lagyan ng palaman sa loob. Bali, maglagay po tayo dito ng condensed milk. At pagkatapos po natin itong figurahin, ipalubog sa ating streusel at saka po butasan ito natin sa gitna.
At ito naman yung ating pan de coco. At ito hindi ko po ito banyahan kasi mamaya ay banyahan ko po ito ng margarine pag naluto. Isarado lang po natin yung mabuti yung ating dough para hindi din bumubukaka at yung palaman natin dito ay nasa 1/2 kutsara lang. At pagkatapos ay tusok-tusukin lang po natin gamit lang po yung ating tinidor. At ito mga ga, may cheese po ito sa loob. Ay hindi lang po natin na-on yung ating kamera sa paglagay po natin dito ng cheese sa loob. Bali, cheese bread po ito na may cheese sa loob. At ito naman yung nauso sa amin na may cheese sa loob. Bali, cheese rolls po yung tawag dito sa amin. Plain lang po ito. Wala po itong streusel na toppings. At banyahan lang po natin ito ng margarine pag naluto. At palsahin lang po natin yung ating mga tinapay ng 2 hanggang 3 oras. At itong condensed bread natin mga ga, pag nag-alsa na po ito ng mga 50%, ay butasan natin ulit dito sa gitna at lagyan natin ito ng palaman na condensed milk. At pagkatapos ay palsahin muna natin ito ulit ng kaunti at pwede na po natin itong isala. At pag umalsa na po ng mga 80% yung ating mga tinapay ay lutuin na po natin ito sa may preheated 180 degrees Celsius yung init ng ating oven sa loob ng mga 15 to 17 minutes. At kailangan po ay mainit na po yung ating oven bago po natin isalang yung ating mga tinapay. At habang mainit pa ay banyahan na po natin yung ating pan de coco ng margarine at saka yung ating cheese rolls ng margarine. At ito na mga ga yung ating ensaymada, nilagyan lang po natin yan ng margarine at saka white sugar. At ito naman yung may palaman natin na cheese sa loob. At ito naman yung ensaymada natin na may streusel. At yung ating condensed bread. At yung ating squash na nilagyan po natin or binanyahan po natin yan ng condensed milk at saka nilagyan ng grated cheese. At ito naman yung ating pan de chinilas, binanyahan ng margarine at saka nilagyan ng white sugar. At ito naman yung ating pan de ribbon. At ito naman yung ating classic cheese bread rolls. At ito naman yung ating pan de coco. At ito na po yung ating squash bread na nilagyan po natin ng streusel. At ang mga simple ko na tinapay na ito ay tag 5 piso lang po yung bintahan ko. At hanggang dito lang po yung ating video mga ga. Maraming salamat at bye-bye!